Hello guys! Isa ka ba sa GCash user o isa ka ba sa mga gumagamit ng GCash? Panoorin nyo ang buong detalye. Disclaimer, ang mga larawan o video na mapapanood nyo ay hindi pag-aari ng uploader. Ito ay ginagamit para sa isang impormasyon. Credits to the owners. Hello guys! Isa ka ba sa GCash user or isa ka nga ba sa gumagamit ng GCash? Ang GCash nga guys ay isang nangungunang serbisyo ng mobile payment sa Pilipinas. Sa kinakaharap na mga alalahanin tungkol sa umano'y paglabas ng data, tiniyak nga guys ng GCash na ang kanilang mga customer ay ligtas ang mga pondo. Habang nagpapatuloy ang investigasyon sa sinasabing data breach nga, nais ng kumpanya na panatagin ang kanilang mga user, ang kanilang seguridad sa pinansyal at nanatiling pangunahing prioridad. Ayon nga guys kay Neil Trinidad, ang Chief Marketing Officer ng GCash, binibigyang diin ng kumpanya ang kanilang dedikasyon sa seguridad, kaligtasan at tiwala ang aming pangunahing prioridad, sabi nga nito. Kami ay aktibong nagsisiguro na mananatiling ligtas ang mga account at pera ng aming mga customer, sabi nga ni Trinidad. Ang pahayag na ito ay bahagi ng pagsisikap ng GCash na mapanatili ang transparency sa kanilang mga user at maibsan ang anumang mga alalahanin na bunga ng naiulat na issue sa seguridad ng data. Dahil nga dyan guys is nagpatupad ang GCash ng mahigpit na mga hakbang sa seguridad at masusing binabantayan ang lahat ng aktibidad sa sistema upang tiyakin na ang data ng user ay protektado laban sa hindi awtorisadong pag-access. Nakikipagtulungan ang kumpanya sa mga eksperto sa cybersecurity upang palakasin ang kanilang mga sistema at maiwasan ang mga hinaharap na insidente. Bagamat ang detalye ng umano'y paglabas ng data ay patuloy pa rin iniimbestigahan, ginagamit ng GCash ang pagkakataong ito upang paalalahanan ang mga customer tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng seguridad ng kanilang sariling mga account nga. Hinihikayat ang mga user na regular na i-update ang kanilang mga password, mag-activate ng two-factor authentication at maging mapagbantay laban sa mga tangka ng phishing at kahina-hinalang mga aktibidad. Ang proaktibong paninindigan ng GCash sa pagtugon sa mga alalahanin na ito ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng isang secure at maaasahang serbisyo sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa platform para sa araw-araw na transaksyon. Patuloy na nagbibigay ng update ang kumpanya sa, sa mga GCash user habang may karagdagang impormasyon na lumalabas at nakatuon sa paglutas nga ng issue. Patuloy nga guys na iniimbestigahan na ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center or C I C C ang umano'y data breach sa GCash. Sinabi ni C I C C Executive Director Alexander Ramos na siniseryoso nila ang umano'y data breach at kasalukuyan nang nakikipagtulungan ang C I C C sa GCash upang makakuha ng karagdagang impormasyon tungkol nga sa insidente. Anyway guys, sa mga GCash users dyan, kindly update your GCash or kindly check kung ano or nandun pa ba ang laman ng inyong mga GCash dahil nga sa napakaraming hacker or napakaraming uh, scammer sa panahon nga ngayon. Anyway, noon pa man is marami na talagang scammer at hacker na hanggang ngayon hindi pa naaaksyonan at nahuhuli nga ng gobyerno natin. Dapat talaga aksyonan nila yan, kawawa yung mga biktima at mabibiktima pa nga. And uh, it's a good thing that C I C C help with this matter kasi uh, isa sa mga user is ang pamilya ko sa Pinas ng uh, apps na ito. That's why uh, it gives me the assurance that I need that are taking care of this talaga. Seriously, and I hope makuha na ang root cause ng issue na to at maayos na nga. So ayun nga guys, no, ano ang inyong mga masasabi dito sa kumakalat or mga trending issue na ito about nga sa data breach nitong sa GCash? Dapat maging aware tayo guys, no? Lagi nating i-check kung nandun pa ba yung ating mga salapi. So that's it guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. At kung ano ang inyong mga suggestion, komento, just comment down below para ating matalakay kung ano yung issue na ito. So that's it guys. God bless and ingat po ang lahat.